Yan. Ang next po na ingredients po ng One Opti Juice ay tinatawag na goji berry. Yan. Ang goji berry po ay mataas po sa antioxidant dahil yun nga po, isa rin po itong klase ng berry. Yan. Maganda po ito sa may mga aneurysm. Yan. At sa mga may bara sa puso. Ayan. Mataas ang kanyang fiber content. Yan. Maganda po itong mag-regenerate ng cells at nakakabata. Ayan. Helps to repair organ tissues and muscle. Ayan. Increase testosterone level. Ayan. And pampagana. Ano pa? May mga restaurant na nagsuserve ng goji berry. Yan. And then, the last but not the least na nilalaman ng ating One Opti Juice ay yung tinatawag na stevia plant. Yung stevia plant, sa mga first timer na nakakagamit o nakagamit ng ating product na One Opti Juice, ang akala nila meron po itong table sugar o yung synthetic o yung kilala nating asukal na refined sugar. Pero hindi po. Ang ginamit po na pampatamis ay halaman po na stevia. No? So, you can search sa internet din po kung ano po itong stevia plant. So, ganun po katalino, kagaling yung ating nag-formulate ng One Opti Juice. Ang ginamit niya pong pampatamis o pampalasa sa ating One Opti Juice ay halaman din po na stevia. So, yung halamang stevia po, meron din po siyang health benefits, no? Bukod sa natural sweetener, ito ay tumutulong mag-produce ng insulin. Wow! And control blood sugar and insulin levels. Yan, may lower blood sugar. Yan, a natural sweetener with zero glycemic indexes, zero calories, and zero carbohydrates. So, grabe po. Napakagaling ng ating One Opti Juice. Ayan. So, yun po yung ating 15 in 1 prutas at gulay na ginamitan ng nanotechnology para yung kanyang nutritional benefits ay mailagay po dito sa isang bote po. So, ganun po kaganda yung ating One Opti Juice po. Ayan. So, next ko pong ipe-present po ay kung papaano po ito gamitin naman po.